Hi mga kasari, good morning sa inyo lahat dyan. Happy Saturday at syempre happy selling po sa ating mga kasari na maagang nagbukas ng tindahan para magsumikap para sa ating pamilya. At kung kailan ako magbo-voice over, saka naman magwawalis yung aking kapitbahay. Hmm, kalisod ba ani ba? Ganina wala ko nag-voice over, wala jud siya nanilhig, kakapoy. Timing-timingon lang jud ta ani kung kanus ang mag-voice over, mao jud ang panilhig. Sa naman ang naririnig mo mga aso, hindi ko ba alam mga manok, kung kailan talaga nagbo-voice over. Saka naman sila nagsisipaglabasan. At dahil araw ng Sabado ngayon, syempre itong video ko na to kahapon pa. Kahapon kasi sinipagsipagan ang inyong kasari. Sinipagsipagan. Napian na naman ng kasipagan ang inyong kasari. Kaya ayan, linis-linis na lang muna tayo. At syempre wala na naman akong ibang nabalingan dahil nalinisan ko na lahat.
At
Ito na lang talaga yung aking kitang dapat linisin ko, yung aking mga rep. Ay, yung aking mga rep. Ang daming rep. Unsa gud ni pagka voice over? Oy, mo kaayo niya. Murag wala ko kasabot. Murag wala sa mood akong utok karon mag voice over. Lisura oy. Napansin ko nga kasi na masyadong madumi ang aking at syempre maalikabok.
rep
Kahit na pinupunasan ko mga kasari yung aking mga padibote bago ko nilagay, ilalagay sa aking rep.
ila
Hay, ambot na lang jud, mahuman ra ta anig voice over. Sige lang, go lang. Yun na nga no, kahit pinupunasan ko yung aking mga padibote, talagang naaalikabukan yung aking rep.
yun
Siguro sa kakabukas sara, sa kakabukas sara, kaya ayan, naalikabukan pa din.
na
So pinupunasan ko na nga isa-isa mga kasari no. Talagang lahat ng sulok at lahat ng gilid ng aking parep na yan, talagang punasan ko dahil nga mga kasari, lahat ng sulok-sulok at gilid-gilid, kung nakita nyo kanina, talagang meron siyang mga alikabok, tapos merong mga ketchup, kasi nga minsan hindi sinasarado ng maayos yung ketchup, merong mga Mang Tomas, kasi nga kapag hindi nga nakasara, ayun, dumidikit siya dyan sa gilid.
pinup talagang ng rep
Minsan naman merong mga gatas na naiiwan dahil nga meron din kaming mga evap na nakalagay dyan sa rep, kaya ayan, minsan talaga marami siyang mga patak at tulo ng mga ketchup, Mang Tomas, at syempre ng mga gatas.
patak
So ayan nga, nililinisan ko na nga talaga ng maayos at talagang kinikiskis ko at kinukuskus ko para matanggal talaga yung mga batik-batik at mga alikabok na nakadikit dyan sa aking rep na yan.
ko
So talagang paulit-ulit ko talagang pinupunasan at kinikiskis. So pagkatapos ko naman siyang linisan, punasan, ayan yung aking mga juice naman at mineral water yung aking mga pinupunasan, at syempre yung aking mga pa-ketchup dyan, yung aking mga Mang Tomas, ayan, isa-isa ko din talaga pinupunasan.
juice mang
Tapos naman, tinitingnan ko rin kung meron akong mga juice na na-expired na, pero awa naman ng Diyos, lagi kong pag-aayos at syempre pag-check ng aking mga paninda, wala naman na expired na mga juice at syempre matagal pa yung mga expiration nila.
sa sa palag na ex
At meron din akong mga ibang Tinanggal-tanggal dyan ng mga biskwit na hindi nauubos. At syempre nakunat na dahil yung biskwit ba naman ilagay mo sa rep talagang kukupas yan at syempre kukunat din.
At at
Pagkatapos ko naman ilagay isa-isa, punas-punasan isa-isa yung aking mga juice at i-display ko na at nilagay ko na sa kanilang mga lugar. Syempre ipapahuli ba naman natin yung ating mga soft drinks. Hindi natin dapat kalimutan na mag-refill din natin mga soft drinks. So kung nakita nyo mga kasari, kargador na naman tayo dyan. Dahil tayong mga tindera kapag wala si Habi, ayan, kaya nating buhatin.
dyan.
Kahit nga yung rep na yan. Kung wala si Habi is talaga natin kayang-kayang buhatin. Pero pag nandyan si Habi, ay talaga namang pilay na pilay si Kasari. Hindi kayang buhatin yung mabibigat. Ay, arti-artihan pag nandyan si Jowa.
Pagkatapos
Tapos ko naman punasan yung aking mga pa-soft drinks dahil nga bagong linis yung ating rep. Ayan.
Ayan.
Pinunasan ko na din talaga yung aking soft drinks at syempre inayos ko na din yung mga nakakalat dyan sa loob ng aking rep. Ewan ko ba mga kasari, talagang maraming mga pa-leftover over na mga pagkain na naiiwan lang talaga dyan sa rep. Ewan ko ba ito si Junakis at si Habi. Kapag konti na lang yung kinakain, mga isang kutsara na lang talaga nilalagay pa nila sa rep. Ewan ko ba, siguro tinatamad maghugas ng plato. So ayan na nga mga kasari, no, pagkatapos ko naman mag-refill ng aking pa-soft drinks na eight ounce at twelve ounce dyan, sinunod ko naman yung aking palitro dahil wala na rin talagang laman at wala na din talagang nakarefill na litro dyan sa aking parep.
To.
Kapag kasi si Habi at si Junakis ay babantay dyan sa tindahan mga kasari, kapag merong bumili ng soft drinks, hindi nila pinapalitan. Pero kapag ako ang nagbabantay, ayan, pinapalitan ko mga kasari. Pag merong bumibili, para nang sa ganun naman is talagang meron pa rin siyang laman at kapag merong bumili, ayan, meron na naman tayong panibagong malamig na soft drinks na maibibigay.
Yan.
So ayan, after one million years, talagang nakaabot ako ng one million years pag matapos maglinis. Hay, ganun kadumi yung aking rep mga kasari. Ayan, natapos na din talaga ako sa pag-refill ng aking munting rep at syempre natapos na rin talaga akong maglinis at mag-ayos. So ayan na yung itsura mga kasari, malinis na siya at syempre wala nang batik-batik at mga mansya, mansya at mga alikabok.
Eh.
Syempre maganda na siya tingnan at malinis na ulit.